Ayan. Hi guys! Ah, kumusta na po kayong lahat? Ayan, medyo matagal na po akong hindi nakapag-video. Ayan, nandito kami sa Pilipinas ngayon. At mag-celebrate kami ng aming uh, eighteenth years anniversary ng aking asawa. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, nagkatay sila ng baboy. Ayan, ito po ang aming maliit na tahanan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, katatapos lang po nila magpintura guys. Pinalitan ko ng pintura. Dati blue yan, ngayon naging gray. Ayan. Ito ang buong kapaligiran ng aming maliit na tahanan. <laughs> Ayan, ipapakita ko sa inyo. Pwede pa ipakita. Yan, hello. <laughs>
Hello, good morning. Mga mga followers ko dyan, good morning. Magbasag ako.
Pwede, pwede na ipakita pa.
Mga follower.
Dili, dili no?
No. Mm.
Di, di ay bawal. Bawal ipakita unya na.
Good morning.
Uh, good morning. Ayan. Ayan, naghanda na sila ng
Ito na. Mga ating.
mga oh, oh, para lechon.
Ah, Ricardo.
Lechong baboy.
Abot ka ni?
Ipakita ko sa inyo mamaya yung paglechon na. Paglechon kasi
Saya alam ba, Jim? Alam. Dahil bacteria?
ayan, meron kaming aso. Papakita ko sa inyo guys yung sa loob ng aming bahay. Ayan. Ayan. Ayan ang aming bahay, sala. Napakaliit lang po guys, pero at least meron kaming matutulugan. <laughs> Ayan, yung kusina namin. Kusina.
Ito ang shower room. Shower room. Ayan. Masaya talaga guys pag makauwi sa Pilipinas. <laughs> Ayan. Ito naman ang toilet. Ayan. Katatapos lang po na nilang pinturahan guys. Ayan. Ayan, nilagyan ko rin ng exhaust. Hmm. Yan lang po. Aming maliit na kusina. Ayan. Aming sala. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo guys yung uh, kwarto namin kasi natutulog pa yung anak ko. <laughs> Ayan. Mamaya magkaraoke kami guys. Nagdala ang pinsan ko ng karaoke. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya-maya. Antabayanan nyo guys yung uh, anniversary namin. Ayan. Yan ang buong kapaligiran. Thank you so much. Yan, abangan ang part two guys ng aking video. Ayan, thank you so much. Bye-bye.